Ginisang alamang. Hi guys, ako si Naty Remigio. Ang isi-share kong video sa inyo ay ang aking ginisang alamang, isang kilong alamang. Teterno dito sa apple mango. Pakita ko po sa inyo kung paano ko ito ginawa. Ayan ang isang kilong alamang, ang tapi, suka, at ang mga rekado. Narito ang apple mango at ang hinog na mangga. Ayan po ang mga sangkap, may asukal at sili, yan po. Ang mantika, bawang, sibuyas, pampalasa, at itong tapi. Marami-rami ang tapi sapagkat ang alamang ay isang kilo. Hinugasan ko na po mabuti ang tapi at ito ay akin nang ginupit-gupit. Pinaliit ko lamang ang gupit para pag ito ay niluto ko ay hindi dugtong-dugtong. Kaya nakagupit-gupit na po. At mamaya po sa bandang gitna ng video ko ay aking isa-shout out po yung mga nanood sa ginataang gulay. Ayan po, marami-rami. Ah, sa tanda ko ay fifty pesos ang tapi na iyan. O yan na po, ilalaga ko na ang tapi na nakahiwa-hiwa na. Sa kaunting tubig lang po. At narito na ang alamang. Inalis ko na sa supot. At napansin ko ay maraming asin. Bukol-bukol na asin. Yung rock salt. Yan. At napansin ko rin na siya ay masabaw. Dati naman ako nanggigisa ng alamang, hindi ko na hinuhugasan. Ngunit ito ay kailangang hugasan at linisin. Dahil siya ay maraming asin. Tatagal ako sa paglilinis nito pag di ganito ang aking ginawa. Itinapat ko na sa gripo. Ayan, habang inaalis ko ang sabaw ng asin at yung malalaking butil ng asin, ay, inalis ko yung sabaw ng alamang at yung malalaking butil na asin at yung mga dumi-dumi, dahon-dahon, kung ano-ano pa. Ayan, nakikita ko na po. Tumagal po ako sa paglilinis. Dati akong nagluluto ng ginisang alamang, ngunit di ko na hinuhugasan na ganyan.
Uh, sorry po, uh, ako'y naubo. Nangati lalamunan ko. <coughs> Sorry, nangatian lalamunan ko. <coughs> May mga time po na ganito. Nagvo-voice over ka, kumakati ang lalamunan mo. Napanood ko na po kasi ito noon na may naggisa din ng alamang, ay hinugasan din. Ayan, napatiktik ko na siya. At tiningnan ko na itong aking inilaga na tapi. Nanunutong na. Halata pang nangati ang aking lalamunan. Ayan, nagpaparang ano na, yung golden brown. Yung parang magchichicharon na. Yan na ang magandang panahog para sa akin lang. Siya nga pala ay hindi ako mahusay na kusinera, lutong bahay lang po ito. Ang ginagamit ko lamang ay ang sarili ko lang naiisip o napapanood, ganun po. Ayan na, lalagay ko na ang rekado. Di po, dito po malapit na po akong mag-shout out kasi ang aking video ay nagtataka ako. Ba't nag-stop? Diyan po, oh. Kaya binilis ko po, kita nyo, oh. Oh, ayan, ako yung magsha-shout out na po rito. Shout out po sa mga nag-comment sa ginataang gulay. Chef Lifestyle Mukbang. Ayan, Chef Lifestyle Mukbang zero eight. Shout out po kay Nanay Ruby Channel thirteen seventeen. Shout out po kay Kusina ni Mamay zero two. Shout out po kay Neneng Alma. Shout out po kay Jerville Channel twenty-six seventy-six. Shout out po kay Kai Kai's Vlog. Shout out po kay May Bird Box ninety-five seventy-nine. Shout out po kay Joker P H forty-three seventy-two. Shout out po kay Nitoy A C five five three.
Shout out po kay Sarete Channel. Shout out po kay The Hungry J eleven eighty-five. Shout out po kay Isel Ju or Yisel Ju. Shout out po kay John Marod seventy-eight oh five. Shout out po kay Mario Victorino Coins eighty-eight zero four. Shout out po kay Julius Molina K S two M R. Shout out po kay Easy Cooking with Iwin sa Canada fifty-seven eighty-seven. Shout out po kay Qatar O F W Kabayan Sheila Vlog nineteen eighty-four. Shout out po kay Amagados. Shout out po kay Rodel and Natis Channel. Shout out po muli kay Isel Ju. Narito po kasi ang aking video kaya ako yung nag-shout out. Ayan po oh. Nag-stop po. Naging stagnant. Nagtaka ako at ayaw gumalaw. Sayang naman ang video. Ito po, gumalaw na po siya. Ayan, nakalagay na ang mga sili. Sayang kasi ang video kung i-delete ko, kaya ginawaan ko ng paraan. Nilagyan ko ng mga shout out. Ayan, napakarami po ng naluto. Hindi naman na po ako nagdagdag ng mantika dyan. At siya nga po pala, itong niluto kong alamang, isang kilo, isang Tupperware na bilog yung pinakita kong video sa una at ipakikita ko sa huli. Ayan, yan. Ang nagawa ko sa isang kilo na alamang. Maraming salamat po sa mga nanood hanggang sa dulo ng aking video. Minsan po may mga ganitong pagkaka